Yan, mga ka-vlogger, oh, ang lalaki.
Takulaw na.
Basta kano sampaon, ka-vlogger, hihigop lang yan, mga ka-vlogger. Buenas talaga si ka-vlogger.
Marinig ko man talaga mo kano. Pero ano kaya kan sira yaw sa ba?
Jesus, ka-vlogger. Oh.
Lambingan.
Ang lambingan mo, ka-vlogger. Nato man nanduman, ka-vlogger, sa inutan, ha.
Yaon sa inutan mi.
Tulo kay sudara.
Napano kaito ang tangke, ta kinita nga na pa din kimpi, sarong litro para dyan. Puminalis pa pag ano.
Nagpalisan pa gani pa saro.
Oh, nagpalis pa paghatod.
Nagpalis na hapon sa paghatod.
Oo, grabe. Puminalis ki sarong litro, pano kaito ang tangke?
Amot, ka-vlogger. Pano?
Isang timba.
Papalo.
Di udok baga na kung sarong balde, ali naman digdi, liwan.